May isang comment dito, idol, sa aking nagawang video. Hindi ko na lang po siya i-mention. Ang comment niya ay isang napakahalaga para sa akin at sa iba pang mga tutorial video, lalo na sa mga gumagawa ng mga tamang sistema at gumagawa ng pangat system. Mga idol, sabi niya, sinisiraan ko lang daw ang isang content creator. Dito sa content creation, hindi lahat ng pagpuna ay paninira. May ibang dahilan ang bawat content creator. Kung paninira ang nakikita mo, maaaring hindi mo pa nalalaman kung ano talaga ang aming dahilan kung bakit namin ginagawa ito. Maraming content creator, idol, ang hindi nagagawa ang tama nang dahil sa maling paniniwala. Isa na ako sa nalinlang. Ayokong marami pa ang magaya sa aking mga pinagdaanan. Maraming panahon ang nasayang. Kung napuna ko ang isa sa mga content creator o iba pa, hindi dahil sa naiinggit ako o ano paman. Mga idol, gusto ko lang itama kung ano ang maling nakikita ko sa kanila. Kung may mali din kayong nakikita sa akin, wala namang problema. Handa akong pakinggan kayo, handa ko rin ibigay ang side ko. Isa akong tutorial, idol. Kung may nakita akong mali sa inituro, hindi kita gustong siraan. Nagmamalasakit lang ako sa baguhan dahil naranasan ko rin, idol, ang malinlang. Kung hindi mo gusto, idol, ang aking pananalita, alam ko magkaiba tayo ng paniniwala. Itigil nyo, idol, ang paggamit sa mga nagsisimula at makakaasa kayo, wala kayong maririnig sa amin na hindi nyo gustong salita.